Guys, daday ta karon nagtanaw-tanaw sa magtunga og haloblock ba guys ba kay ning lakaw ang tagatunga og haloblock unya. Karon ning puli pud agaho ang partner diya naghapak-hapak pud siya guys, pero wa jud siya katunga kay di man lagi siya kamao.
Hindi na ito napigilan ni Madam Aure ang kanyang sarili pagkatapos nilang bisitahin sa silda itong dalawa itong.
Maayo gani pud kay wa mo sipyat unsa karon nga naa na ning abot na ag tagatunga guys.
Ang sinir na.
Gipulihan na siya guys sa tagatunga og haloblock kay gamitonon magtunga guys kay pangtiwas sa pile sa haloblock kay aron mapikot ang payag.
Dugayan nimo nang kaputod oy kay hiliro usang hapak raman. Ha?
Nya mo ni niya guys, hustler hustler jud pud siya kaayo kay dali ra man jud pud siya kaayo nakatunga. Bali-balihon ra di ay siya kay aron nga matunga anja hapak-hapakon ra pud siya sa kabilya anja idukdok gamay.
Ang buwag na. Oh.
Mo ni guys oh, dali ara oy ning tipak lagi katunga ag haloblock.
Kuyaw.
Mao pud ni pasabot nga dili jud pud kayo lig-on siguro og haloblock. <laughs> Unsaon naman niyon sa karon guys nga nahuman na siya tunol sa isang natunga.
Napikot na.